irekado. Saglit lang at aking i-close lang yan para mas maganda ang ating outcome. At ito na yung masarap na Fiona. Si Fiona ng Batac City, kumusta sa? Magandang araw sa iyo, Fiona. At sa lahat ng mga taga Imelda's Dry Goods, no? Binabati rin natin. At ito yung garlic pepper beef. Ang kailangan lang natin ay beef na medya kilo. Manot may isang kilo nga beef 400. Nangina pa ila. Nangina ka talaga amin din. Idol, 2 tablespoon ng soy sauce, oyster sauce, teaspoon of pepper, garlic, para sa sauce, all-purpose flour, mushroom na isang cup o kaya isang lata na hiniwa mo na o nahiwa na, okay? At saka pepper to taste and soy sauce. So, dapat lang is thin ang ating beef sa pagkakahiwa niyan, no, mga idol. At pag naigisa-gisa na natin yan, ilalagay na natin yung sauce. Parang kumain ka na rin sa isang fast food chain. Kasama mo ang... Sino kasama mo? <laughs> Okay, kasama mo ang jowa mo. Alright, di ba? So, ayan na mga idol, ang ating garlic pepper beef sa ating irekado. Dito lang yan sa 99.5 IFM, mga idol mong FM. Supay mga idol, ang oras hatid sa atin ng...
This time check is brought to you by Empress Shampoo for impressive hair.
And sa mga idol din natin na nagse-celebrate ng kanilang mga birthday, batiin na natin ngayon sila. Ang mga sumusunod na sila ay may kaarawan ngayong araw. Si Nathaniel Balong, happy happy birthday. Birthday kay Balong ko ito ha. Happy birthday. At saka si Mary Sadaw, Saldi Ongkoy, at saka si Hil Manuel. Si Baby Lynn, happy birthday sa iyo. At saka si Marie Guillermo. More birthdays and more cakes and more candles to blow. At mga idol, sumali rin kayo ng ating ACS Kwarta Extravaganza. O once again, ha, salamat yung ating word of the day together with your name, address. Isend na ninyo sa ating dalawang hotlines at mamayang hapon, meron ka ng Bagas TI. It's 11:34.
Wednesday, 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 Wednesday.